Matagumpay na natapos ng Cebu Capitol ang pag-repack ng lahat ng relief goods para sa mga biktima ng six point nine na magnitude na lindol na tumama sa Northern Cebu noong gabi ng Setyembre thirty. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Angelisa de la Torre Orong, Provincial Information Officer ng Cebu, inihayag nitong humigit kumulang six thousand na volunteers ang nakilahok sa mga repacking efforts para sa mga apektadong lugar sa Northern Cebu. Para sa mga nais pang magbigay ng tulong, bukas pa rin ang mga linya ng Kapitolyo sa mga karagdagang donasyon. Gayunpaman, nilinaw ni Orong na hindi na sila tumatanggap ng karagdagang volunteers sa ngayon. Samantala, iginiit naman ni Cebu Provincial Governor Pamela Pam Baricuatro na mas pinapahalagahan niya ang kapakanan ng mamamayan na kaysa politika o personal na interes. Binigyang diin ni Baricuatro na sa kabila ng mga batikos o oposisyon, patuloy na gagana ang Kapitolyo para sa mamamayan. Dagdag pa ng gobernador na no choice ang mga oposisyon sapagkat siya ang gobernadora ng Cebu. Binigyang diin din ito na kung hindi sila sang-ayon sa kanya, itutuloy pa rin ito ang serbisyo. Una nito, nagpahayag ng pagkadismaya si Provincial Board Member Celestino Tining Martinez the third kaugnay ng naging tugon ng Kapitolyo sa mga naapektuhan ng lindol. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Martinez na hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw at detalyadong plano ang provincial na pamahalaan para sa recovery at rehabilitation efforts ng mga apektadong lugar. Ibinunyag ni Martinez na ang layunin ng kanyang mensahe sa sesyon ay hindi para siraan ng gobernador kundi para questionin kung ano ang susunod na hakbang pagkatapos ng lindol.
Because on my part, I'm committed to work with them regardless of uh, political affiliation. No? Eh, this is, we are in a state of calamity, political affiliations. Whether they like, they like it or not, to work with me, they have no choice. Goal ani is to make sure ang rebuilding of rehabilitation of Cebu will be done as soon as possible.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, Bombo Cherry Mae Balingit. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!